Bendijo, ang Deputy Chief of Staff ng Bureau of Customs. Good morning, Attorney Bendijo, sir.
Mhm.
Sir Christian, Ma'am Tuesday, happy Sunday, magandang umaga po. Mula naman po ngayon sa Bureau of Customs naman po ako.
Mhm, hmm. Mhm.
Ayan.
Attorney, ang unang tanong namin, um, nandun ang nandun ang B O C sa I C I uh, Asset Recovery Meeting no, no nakaraang linggo. Una, ano ang role ng B O C at saka ano yung magiging proseso ng uh, asset recovery sa part ng B O C?
Ayun din po ay naging paksa natin sa I C I, no, during the hearing. Uh, kasama naman po natin doon ang Bureau of Internal Revenue din. Dahil uh, humihingi din po kami ng clarification dahil pare-pareho po silang humihingi ng tulong sa amin. No? Uh, nakatanggap din po tayo ng Notice of Distraint and Levy mula po sa B I R at uh, nakatanggap din po tayo ng uh, uh, utos, no, mula po sa I C I na kumpiskahin din po, no, yung iba pong mga sasakyan ng mga Discaya. No? So, uh, kami po ay uh, humingi ng klarifikasyon din dahil iba naman po yung uh, pananagutan nila sa B I R, iba rin po yung sa I C I.
Mhm.
At yun naman din po ay dinidiscuss natin. Ang magiging role lang po ng B O C dito ay uh, magkaroon po sila ng uh, parang implementing arm, no, uh, para magkumpiska ng mga personal properties.
Mm.
Uh, pero doon po sa napag-usapan na uh, mukhang uh, ang pag-turnover po namin doon pa po sa labas po doon sa thirteen, no, na na-issuehan namin ng warrant of seizure and detention, uh, mukha pong sa B I R po tayo magto-turnover.
Mhm. Ayun. At uh, Discaya lang ba, ah, attorney, yung ah, mga ari-arian o mga sasakyan na kailangang makumpiska? Paano yung ibang mga kontraktor na napangalanan din o nasangkot din?
Hindi po, na napauna lang po yung mga Discaya dahil kung maalala po ninyo, uh, nagselyo po ang B O C ng uh, tatlumpung
Mm.
Mhm.
sasakyan, no?
Mm-mm.
So nauna lang po ito, pero hindi po nangangahulugan na sila lamang po yung hahabulin natin.
Mm-mm.
Uh, napag-usapan din po sa meeting, no? Uh, nandun naman po lahat ng iba't ibang ahensya, andun po yung C A A P, andun po yung ano, Marina, uh, upang mapag-usapan din po yung mga sasakyang panghimpapawid, uh, mga pandagat.
Mhm. Mhm. Uh,
At uh, tulong-tulong lang po talaga, no?
mhm.
Uh, iba't ibang ahensya, kung ano po yung mga, kasi nga po, malinaw naman po yung sabi ni Justice Reyes, eh, justice is not enough, no?
Mhm.
Restitution is needed. So, ibig pong sabihin, kung ano po yung mga pamamaraang para maibalik natin yung mga allegedly nakaw na yaman, ay dapat po tulong-tulong ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan.
Yes. Mm-mm.
Mhm. Alright. Uh, last na lang uh, from my end, uh, attorney. Merong uh, nilabas na statement o parang uh, comment ang U S regarding B O C na one of the most corrupt agencies. Um, paano to tinutugunan ng B O C?
Unang-una, Sir Christian, no, gusto ko nga pong sabihin, tatlong buwan pa lang po <laughs> kami dito sa Bureau of Customs at hindi naman po sa paghuhugas ng kamay, pero bago pa man
Mm-mm.
Mhm.
po lumabas yung ulat mula po sa U S State Department, eh makikita naman po yung mga issuances ni Commissioner Ariel Nepomuceno, no? Uh, magmula po sa no-take policy, magmula po sa no, uh, uh, yung anti-conflict of interest policy, yung pong ating mga disclosures, no, kapag kayo ay may negosyo na may uh, transaction sa bureau. I think naman po makikita natin yung direksyon na gusto nating puntahan, uh, gusto, na kung saan gustong dalhin ni Commissioner Ariel, Ariel ang Bureau of Customs.
Mhm.
At kung kaya't kami nga po ay sumulat sa ating uh, uh, American Chamber of Commerce, pati na rin po sa ating uh, U S Embassy upang makipagdialogo. At nang sa ganun, mapakita naman natin, malatag naman po ng bagong administrasyon ni Commissioner Ariel ang kanyang plano at kanyang mga issuances, at nang sa ganun, marigay naman natin yung tiwala ng ating mga uh, Chambers of Commerce na mula po sa Amerika at magbago naman po yung pananaw nila tungkol naman po sa Bureau of Customs.
Mm-hmm. Yung sulat po ba ninyo, Attorney Bendijo, ay na-acknowledge na nila? Natanggap na kaya nila? Nabasa na nila? Ano na po ang naging komento nila?
Yung pong ating sulat sa American Chamber of Commerce ay natanggap naman po nila, no? Uh, okay naman po, I think maghahanap lang po ng uh, uh, kumbaga availability.
Mm-hmm.
Yun naman pong ating sulat sa uh, U S Embassy, ay, ito naman po ay idinaan natin mula sa ating uh, Department of Foreign Affairs uh, bilang bahagi ng protocol.
Mm-mm.
Uh, iniintay pa po natin ang tugon po patungkol po doon.
Alright. Yan lang muna sa ngayon, Attorney Bendijo. Babalikan namin ang Bureau of Customs.
Good luck, attorney. Mm-hmm.
Uh, uh, pag itong kaso na ito ay nag-progress na, makikibalita po kami ulit sa inyo.
Mm-hmm.
Salamat, Attorney Bendijo, sir.
Salamat po sa salamat po sa
Magbibid din kami.
<laughs>
pagkakataon. Magandang umaga po.
Thank you, attorney. Ayun.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.